Alright, ayan, magandang gabi sa ating lahat. Eto, nandito ako sa aking YT Studio. Tinitignan ko yung mga copyright videos ko. So, nakita ko dito sa aking YT Studio na merong 7 na gumamit sa aking mga video. Pero itong isang to, si Banat nila kay ikakilala ko to. Si Ate Jocelyn kakilala ko. Pero itong ibang gumamit ng aking video, hindi ko yan kakilala. Ayan. Dalawa lang yung kakilala kong gumamit ng aking video. At ito yung mas matindi. Ayan. Saan yun? I-open natin to. Ito yung mas matindi na gumamit sa aking video. Ayan siya. Mas malaki pa yung subscriber niya kaysa sa akin, 31.8K. Ang kanyang channel name ay Code Reader MMS. Ayan, so ikaw Code Reader MMS, huwag kang kumuha ng hindi sa iyo. Ayan. Meron ka pang, ayan, 1 month ago, kinuha mo yung video ko. Ito yung ano, ito yung video ko na pinakamataas yung views. Mga nasa 700,000 views yata ito. Ayan, kasama ko yung mother ko at yung pamangkin kong si Simi. Ngayon, ang gusto kong i-request sana sa inyo, baka pwede nyong i-report itong channel na to. Baka pwede nyong i-report ito kasi ito, ginamit niya yung video ko na walang paalam. So, hindi ko alam kung paano i-claim yung ano, i-claim yung copyright niya. Pag pupunta kasi ako dito, forward natin, ayan. So, yan yun. Magaling yung diskarte niya kasi, oh, binaliktad lang niya, oh. Binaliktad lang niya. Yan. Tingnan nyo no, nag-comment dito, oh. Tingnan natin yung mga nag-comment. Yung iba, kilala nila kung kaninong video to. Saan yun? Ito. Kilala niya. Hashtag Kd35. Donel Parami. Ayan, shoutout sa iyo. Salamat. Ito, kilala din niya. Matagal ng video yan eh. Ayan. So, balik tayo dun sa ating YT Studio. Yan kasi. Request removal. Pag pinindot ko kasi ito, saan yun?
Ayan, pag pinindot ko yung request removal, ang daming pipill upan. Ayan, ang daming pipill upan dito sa baba. So, hindi ko alam kung paano siya i-copyright claim para matanggal sa kanya yun. Ayan, so marami talagang gumagamit sa aking video, kaya paano kaya yung paraan nun? Paano i-request yung copyright claim mo? Ayan, akalain mo mas malaki pa yung channel kaysa sa akin. Kinuha yung video ko. Ayan, pag pinindot ko tong submit, ayaw. Kailangan talaga ma-fill upan tong nasa baba. Ayan, so sa mga nakakaalam dyan kung paano mag-request ng copyright claim, baka naman pwedeng patulong dyan. Pa-comment naman dyan kung paano yung paraan. Ang dami kasing pipill upan dito eh. Yo. Balik tayo sa ibang gumamit ng aking video. Ito yung isa. Ay hindi, halos parehas lang pala ito oh. I-mute natin. Baka tayo rin naman yung makopyright. Ayan oh. Ito 1 month ago. Pero zero <laughs> likes. Zero likes at saka wala yatang subscriber to. Ayan, parehas din yung video na kinuha sa akin. Yung nagbenta ko ng ginto. Ayan. Ayan. Dapat gumawa kayo ng sarili ninyong mga video. Huwag yung kinukuha nyo yung hindi nyo video. Ito rin. Escape. May ads ka pa. Oh, ayan. Video ko rin yan. Kinuha ni Hageo 28 Yamashir. 11.8K. Ang lalaki pa ng channel. Ang lalaki pa ng mga subscriber nyo. Hindi kayo gumawa ng sarili nyong mga video. Grabe kayo. Yan. Pero itong dalawa, kilala ko to si Banat Nila Kay, si Ate Jocelyn. Ito lang talaga, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na gumamit ng aking video, hindi ko kilala. So, please naman, baka pwedeng patulong kung paano natin I-request removal yung copyright claim natin dito sa ating video. O kaya baka pwedeng i-report nyo na lang itong mga pinakita kong channel name na gumamit sa aking mga video para madala sila. Ayan. Ngayon ko lang to nakita eh. May napanood kasi ako sa YouTube na paano tignan yung copyright claim. So nakita ko, pinindot ko yung copyright dito sa gilid. Ayan, lumabas. <laughs> Marami palang gumamit, 7. Pero yung dalawa, kilala ko, lima yung talagang gumamit sa aking video. Ayan, so yun. Pa-comment naman dyan kung paano yung paraan, anong gagawin natin para ma-claim natin yung copyright sa ating sariling video na ginamit ng ibang content creator na makakapal ang moks. <laughs> O kaya i-report nyo na lang, i-report nyo yung channel na gumamit sa aking mga video. Yun na lang yung tulong nyo sa akin. Ayan, maraming salamat at magandang gabi.